Magandang magandang umaga sa inyo mga kaswerte. Bumabalik po si Ka-Swerte Bonsai Vlog. Ayan, ngayon mga kaswerte, meron naman ako sa inyong ipapakitang bonsai, no? Kung saan ito hindi ko pa napapa-ID to kung anong uri ng halaman to. Pero ito guys is nadaanan lang natin sa daan, no? At nagustuhan ko yung kanyang <clears throat> style, no, ng mga sanga. Kaya kumuha ako ng isang ano lang, isang piraso, pero dumami na sila guys. So ayun, ipapakita ko sa inyo. At siyempre bago yan mga kaswerte, kung bago lang kayo dito sa aking channel, huwag niyo kalimutan mag-subscribe at siyempre pakipindot na rin inyong notification bell para updated kayo sa lahat ng mga bonsai na ina-upload ko dito, lalo lalo na sa mga baguhan. Alright, <clears throat> so ito mga kaswerte, ipapakita ko na sa inyo yung aking inaalagaang bonsai guys. So ayan, no, lumaki na, pakahaba. So ayan. So dahil baguhan lang tayo, hindi natin alam kung anong klaseng halaman to. So ayusin lang natin kasi gusto ko lang maging full cascade, no? Dahil oh, napakahaba ng kanyang trunks. So bali isang puno yan guys. So ginawa ko na siyang ipayuko dahil kasi kung papabayaan ko siyang nakataas. So marami na akong nakataas guys na ganitong halaman, pero ginawa ko, ito lang yung ginawa kong full cascades dahil nagandahan ako sa kanyang trunks. Ayan. So pinapalago lang natin tong kanyang mga trunks. Hindi tayo magka-cutting muna dito guys dahil baka masilan tong halaman na to, baka ma-stress siya. So ang gagawin ko lang dito is magbabawas lang ako dito ng mga ano, yung mga nod, yung kung saan yung tumutubo yung mga dahon. Yan. Kasi gusto kong palaguin yung layer by layer lang siya. So yan yung nakikita natin sa kanyang <clears throat> style or <clears throat> artist, no, yung art, pag-art natin sa kanya. So ayun, nakita nyo naman yung kanyang mga branch guys. Yan, no. <clears throat> Tumutubo siya. So iyan talaga yung mga inaabangan nating mga sanga. So matagal ang proseso pero talagang ganon. At siyempre ang pagbubonsai guys is Tiyagaan. Hindi po to madalian dahil pag minadali po natin yan is baka mapaano pa. At ayon na rin sa ating experience, eh, marami na rin na namamatay dahil sa hindi natin alam kung paano ang mga proseso. At siyempre guys, at kung kayo ay mga baguhan lang, no, na nagbobonsai, eh kumpara po sa akin, eh lahat yata ng halaman pwedeng gawing bonsai. Kagaya lang nito guys, oh. Namumulaklak to siya guys ng violet. Ayun, oh. So dati yun guys, yung dulo niya is dito lang sa may alambring to. Ayan, oh, sa may wire. Ang bilis niya humaba at sumunod siya pababa guys. Ayan, oh. Kita niyo naman yung kanyang mga dahon is pare-parehas. So nagkaroon siya dito ng branch dyan. So kaya inaabangan ko siya. Inaabangan ko yung ibang mga trunks niya. Para naman sa ganun eh, maganda yung kanyang layer na kalalabasan kung sakali man. Ayan. Ayan, oh. Ayan, at pa-ID na rin to guys. Pa-ID na rin kung sino nakakilala ng halamang to. Ayan, oh. Yan yung kanyang dahon. Ayan. Lumalaki siya guys. Lumalaki yung kanyang puno. Lumalaki ng nakita ko yung pinagtanggalan ko nito is baga hita, no? Kasing laki ng hita ng tao. Yung kanyang laki ng katawan ng pinangkunan ko nito. So ayan. <clears throat> Inaabangan ko siya. You know, masyadong bata pa yung kanyang ito. Kasi kung ikakating natin or iwa-wire, baka ma-stress. Yan. Kaya abang-abang lang kung ano talaga yung kalalabasan. Pero ayun guys, makikita nyo naman, napakaganda ng kanyang aura. Ayan, oh. Full cascade po. Hindi ko lang alam kung anong halaman. Yan. Alright, so ayan nga mga kasurti, no? Kung nakikilala nyo yung halaman na yan, ayan, oh.
Paki-comment lang po dyan sa baba, no? At tayo po ay baguhang magbobonsai. So hindi pa natin lahat alam yung mga halaman. So paki-ID na lang mga kaswerte. Alright. <clears throat> So ayun mga kaswerte, maraming maraming salamat sa inyo, no, sa inyong pagtutok dito sa aking video nasa pagbobonsai. Ayan, kung kayo ay mahilig sa pagbobonsai guys, subukan nyo rin, no? At talagang kayo po ay malilibang, no, sa pagbobonsai. Napakagandang investment kumbaga, no, yung pagbobonsai. Alright, so hanggang dito na lamang mga kaswerte. Maraming maraming salamat, hanggang sa muli sa aking pagbibideo at pagbobonsai. Ito po si Kaswerte ang lagi nagsasabi at lagi nagpapaalala. Lahat po sana tayo ay gumawa ng kabutihan sa ating kapwa, nang tayo po ay pagpalain at swertihin sa buhay.